Magandang araw mga kaboses at kaopinyon ng ordinaryong mamamayan. Tayo po ngayon ay muling magbabalik, pero this is going to be a recorded one. Pero ito po kasi ay nakakabahala po itong natuklasan po natin. Natuklasan po natin dito sa mga projects ng flood control or flood control projects dito po sa ating lalawigan dito sa La Union. Lalong-lalo na po sa First District dito sa La Union. Ipapakita ko po sa inyo nang sa ganon ay makita po natin kung ano po ang nangyari at natuklasan ng inyong lingkod, ang inyong kaibigan, hinggil naman sa mga projects dito po sa ating lalawigan ng La Union. Ito po ay nakita natin sa website ng ating Pangulo na isumbong sa pangulo.ph na kung saan ito po yung mga natuklasan natin na mga projects. Ito ang mga projects na nakuha po ng Gerrard or St. Gerrard Construction, General Contractor and Development Corporation. One is worth 98,996,959 pesos and 56 centavos dito po naman sa ating lungsod ng San Fernando. Pero mamaya po natin tatalakayin yan. Ang una po nating tatalakayin ay ito po. Dito po sa San Gabriel, La Union, na kung saan ito, Barangay Nagsabaran at Barangay Poblacion San Gabriel, La Union. Kung makikita po ninyo, ito po ang coordinate. Ito po ang coordinate ng naturang project. Ipapakita ko po sa inyo sa pamamagitan po ng ating Google Maps. Ano ha? Punta po tayo sa Google Maps at ito po ang Google Maps. Yan. Yan po ang nakuha natin. Copy-paste po natin yung coordinate na nakuha natin sa website ng ating Pangulo at ayan po ang lalabas. Ito po ang nasa, ito po yung nasa Nagsabaran. Ito po yung sinasabi po natin, Barangay Nagsabaran, San Juan, La Union. Yan. So ito po ngayon, yan, nakapin po siya. Yung makikita po ninyo na pin red na Google Pin na sinasabi po natin, ito po yung project. Ito yung project na makikita po ninyo. Kung i-zoom in natin yung project, ay ito lang po. Mula dito, yan, makikita po ninyo, yan.
Ayan po ang project. Kahit i-zoom in pa po natin yan, ayan lang po yung project na dike na ayon po doon sa description na nandun sa ating Pangulo, sa website ng ating Pangulo. Yan ang project. Kung makikita po ninyo, dito po naputol hanggang dito po sa bandang may pin. Yan. Yan po ang simula hanggang dito po yan. Ngayon, meron pong pangalawang project. Ito po naman ay ang nasa poblasyon. Yan. Kung ang ating kukunin naman ang coordinate ng naturang project at ilalagay po natin sa Google Maps, makikita po natin na ayan po ay magkatabi. I-zoom out po natin ito nang sa ganoon ay makita po ninyo. Tandaan po ninyo, nandito po sa may Cabaruan, Nagyubyuban Road yung sinasabi po natin kanina na Nagsabaran Project. Ngayon, i-paste naman natin dito yung coordinate ng project dito po naman sa poblasyon. Yan. Enter. Diyan po natin makikita. Magkaiba po. Hindi yan ang coordinate. Saglit ha. Parang nagkamali ata. Barangay Poblasyon. Pero bakit ganun yun? Ito, sa Barangay Bukaw. Tignan natin ito. Ito po yung coordinate. Makikita natin at ilagay po natin dito ang coordinate. Enter. Ito po yung project. Kanina, yung nakita po natin na project ay nandito. Bukaw pala yon. Iba pa yung sa poblasyon. Kung i-zoom in natin, ito po yung kanina, yung nakita natin, di ba? Cabaruan, Nagyubyuban Road. Ha? Nandito po yung project, nandito po yung pin kanina. Ito, itong lugar na to. Yan, pinin po natin. Yan ang pin. Yan ang coordinate po niya. Makikita po natin na magkalapit sa pin kanina ng yan. Okay? So, pag yan po ang pin na sinasabi po natin, at ito po naman yung project na construction of flood control structure along Baroro River, Barangay Bukaw, San Gabriel, La Union. Ayan po. I-zoom out po natin para makita natin yung extent ng project. Zoom out. Mukhang malaki itong project na to. Yan.
So mula dito, pag makita po natin, i-zoom in natin mula ngayon dito hanggang dyan. Dyan po natin makikita yung dulo ng project. Dito po banda. Ito, yung dulo ng project. So ibig sabihin niyan, magkabilang panig yung project. Yan po. Magkabilang panig, makikita po natin dito, mula dito hanggang dito, and then mula dito hanggang dito po naman sa parting ito. Yan. So napin po natin yan. Now, maipapakita po ako sa inyo na ito po ay ginawa po natin kanina na screenshot nang sa ganon ay makita po ninyo itong ating pinag-usapan. Yan. So ito yung project sa ito sa Barangay Bukaw. Nang sa ganon ay makita po natin. Saan na yun? Yung pinakita natin kanina. So yan po ang pinakita po natin sa inyo nang sa ganon ay iba to. Nang sa ganon ay makita po ninyo yan yung project. Ha? Ito yung sa Google Maps, Google Earth yan. Pero ito naman yung nakita na po natin. So ito po. Ito yung kay Bukaw, yung red. Ito yung kay Bukaw, yung red. Ngayon, ito naman yung sa Nagsabaran. Okay, Nagsabaran. Makikita po ninyo ang diferensya. Ha? Parang ayaw ata niyang ipakita. Saglit ha. Pakita ko po sa inyo nang sa ganun ay malaman po natin. Share screen, Windows, yan. So ayan na po. Ito po ngayon ang minarkahan na po natin. Ito yung red ay ang Bukaw Project. Ang Bukaw Project po ay nagkakahalaga ng ayon sa website ng ating Pangulo, ay nagkakahalaga po yan ng 154,399,985 pesos. So ito pong dalawang project na to ay magkaiba. Pakita ko po sa inyo ulit.
Share screen. Sumbong sa Pangulo. Yan. Kita na po natin. Ito po yung sinasabi po nating Barangay Bukaw. 154,399,996 pesos and 76 centavos. Dito naman sa poblasyon, ito sa Nagsabaran, 154,399,985 pesos and 85 centavos. A difference of about 11 pesos. A difference of 11 pesos. Pero pag titignan po natin ulit, ang sinasabi po natin kanina na picture, yan, yung isa ay napakalaki, yung isa ay napakaliit, pero magkapareho lang po sila ng project. I mean, magkapareho lang po sila ng budget. Pareho po silang 154,399,000 pesos and some change. So, mula dito po sa nakikita natin na mapa at doon sa amount or halaga ng project na ayan po ay tapos na nung last year, April 15. Magkapareho po yung date na natapos, pati yung sa poblasyon. So ano ngayon ang masasabi po ng ating Pangulo hinggil po sa bagay na to? At kayo po, mga kaboses, kayo pong mga taga San Gabriel at tayo pong mga taga La Union, ano po ang konklusyon na makukuha natin doon sa pinakita po natin? Something is wrong on this project. Maraming salamat po. Mabuhay ang Pilipinas.